Kurutin. Di mo na makurot eh. Hmm.
Magandang panoorin kapag ganyan na, oh.
Hmm? Nang-i-slide.
Konting-konti na lang.
So, oras na naman ng tanghalian nila. Nandiyan na si Commander Bawang.
Pangalan. Oh, eating time na!
Siya na yung...
Wake up, wake up! Wake up, wake up. Gising pa ba ang lahat? Oh, hindi yan sa'yo. Hindi yan sa'yo. Sa baboy yan, sa baboy. Wake up na! It's eating time na. It's lunch na. Oh. Ah, yung isa hindi po. Wala na siya pakialam. Malaki na daw siya. So, dito naman tayo sa kabila.
So, lipat daw siya rito sa kabila.
Ah, dali na. Ay, bakit may tubig? Bakit may tubig? Nag-ihi kayo? Ah, ito na dyan. Paglinis. Ano. Ina. Naubusan naman yung dyan sa na ano. Oh. Hoy, bako niyan karayo na sa imo dyan na. Oh.
Bumangon na siya. Bumangon na siya. Kaso, ayaw siyang pakainin. No? Yan.
Wow.
Kawawa.
Tubig.
So, ito kasi guys, uh, bago lang to. Humahabol lang. Uh, humahabol lang. Siya ito yung panganay. Ayan. Panganay yan. Pangalawa naman yung nambabara, nambabara ko na yan. At ito yung pangatlo. Ayan.
Saan na yung pang-apat dyan? Ayun, yung pang-apat na yun na lalaki. Yan yung pang-apat. At ito yung panlima na babae. Ito yung napili kong gawing inahin. Ito. So, malambot naman siya. Hmm, malambot naman. Hindi ko makurot. <laughs>
Anong ibig sabihin? Gusok.
Dikdik yung laman dahil hindi makurot. Hmm.
Kalilinis. Kalawak ng kainan pero
Siksik. Liglig ang magula. Sik.
untog ako.
Ha?
Huwag mo na akong makita. Untog ako. Untog na ako doon sa ano.
Saan?
Kasi,
<laughs> Eh? Anong tawag doon?
grabe siya.
<laughs>
O, diba? Three months lang. Tan tadadan!
Siguro may mga dala tong maso, ano?
Huh?
May dalang maso, may dalang lagari. Dahil gusto nila ano yun, yung mga nilagyan na ng ano, na alambre.
Wow! Kagaganda ng likod.
Mm-hmm. Mm, barako.
O, sige, bugbugan.
Barako.
Hoy, wag ka man ganyan isa. Sakop mo naman ang ano. Sakop niya na yung kalahati.
Kaya, kaya nanghahabol yan. Lalaki to.
Oo.
Mm, nanghahabol yan.
Nahabol niya na nga.
Mm. Naghahabol yan. Kaya ginagana niya guys. Oh, yan. Wala namang utin, kaya wala akong makahawakan. Oh. Kaya tapik-tapik na lang. Oh. Palaki ka, tatlong araw pa.
<laughs>
Oh. Tatlong araw pa.
Naiwanan talaga yung babae. Maganda talaga pag ano babae.
Oo, maganda nga babae. Kaya papaiwanan ko na nga. Para matingnan natin kung talagang
Malulungkot yan.
hindi ba, meron pa naman siya mga kasama sa kabila. Malulungkot daw sabi ni Commander. Ano masabi?
Sabi daw ganun yon.
Oh, maniwala ka naman.
Diba?
Maniwala ka dyan.
Lima sila, tapos biglang maiiwan yung isa.
Oh.
Ganun daw yun.
Oh. Maniwala ka dyan. Kapag uh, doon sa nilinis natin, pwede siya doon.
Dapat doon na lang pala siya eh.
Mm.
Para ano.
Para yung mga bago dito, para lima naman yun.
Tatlo yun. Hindi lima.
Uh, tatlo.
Tatlo.
Tatlo pala na bulinggit.
Tat-
Tatlong lalaki yun, di ba?
Dalawang lalaki sabi mo, isang babae.
Dalawang lalaki, isang babae. Dapat pala puro na lang lalaki kinuha natin.
Puro lalaki.
Oo.
Ay, ikaw, bukas, bukas makalawa pa naman ang kuha mo.
Puro na lang lalaki para ganyan sila ka laking bulas. Ayan.
Magaganda pa naman yun.
Ganito. Ganyan. Pag lalaki. Oh. Mm.
Malaki talaga mo.
Mm. Tingnan mo, sarap kurutin. Di mo na makurot eh. Mm.
Ang ganda panoorin kapag ganyan na, oh.
Mm? <laughs> Nangi-slide.
<gasps> Konting-konti na lang.
Oh, busog na siya.
Oh. <laughs>
Oh, busog na siya.
Idak-idak. Idak-idak na. Tingnan mo yung paa niya, oh.
Hmm, malaki na yung paa niya.
Hindi yung ano niya, kaya siguro yun, ano. Yung pag ganun, oh.
Kaya nga.
Yung isang paa niya. Mas gusto niyang kainin yung kahoy. Ang kawayan.
Naglilibang na, nagdi-dessert. Oh.
May dessert. <laughs>
Ah, malaki ka na kasi.
May dessert daw.
Malaki na kasi siya. Siya yung panganay. Kaya, ah, tama.
Mm, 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 mm.
Tinitira na ng pangalawa. Sabi niya, akin na yan. <laughs>
Ito naman yung aming dalawang buwan. O, diba? Isang buwan na naman lang yan. Pero, magbabawas tayo dyan ng babae dahil gagawin natin inahin. Ito ang trip ko, oh.
Yung mahaba.
Pero sabi ni mama, kailangan daw pag ganun. Pero pag ano naman yung ano niya.
Yung mahaba.
Makikita natin yung pag ganyan na. Pag three months na. Next month. Next month eh.
So, eto, may ano sila.
<laughs> Maybe.
May pang dulce. Yan.
<laughs>
Kung ba sa atin ay leche plan. Kaya, sige lang, pasok ka lang para leche plan ka dyan.
Magiging dessert ka dyan. Hindi naman ito marunong kumain ng manok.
Ah, di ba nakain?
Yung sa kabila. Yung sa kabila lang marunong kumain ng manok.
No. Hindi pala to kumakain guys ng ano, ng manok.
Ang dessert niyan, kawayan lang.
Kawayan lang pala yung gusto nilang ano.
Dito sa kabila. Doon sa kabila ang ano, nagde-dessert ng manok doon.
Saan? Ah, doon, doon.
<laughs>
Yan, dito pala sa mga babae.
Sila nagde-dessert ng ano.
Gusto, yan, gusto pala nila dyan na uh, isang buong manok.
Kaya,
Isang buong manok pa lang ano nila dyan, gusto nila. So, iiwanan ka lang guys yung ano na lang, uh, pakpak.
balahibo.
Saka yung paano lang ng manok. Kaya na lang iiwanan sa'yo. Pero yung laman, ulo, sa kanila yon.
Wala na. <laughs>
Pero yung pakpak, yan, yan itatira sa'yo. Para sabihin, oh, nakakuha kami. Nakahuli kami ng four leche plan.
May dessert sila, dessert.
Mm, may dessert silang manok. Leche nila yung ano, manok. Ganon, kalapit.
Nasabi na naman doon sa malinahan, baa na talaga yun.
Kaya ano, ito lang yan.
Hmm. Baa na talaga yun. Pag nagbubutas dyan ulit, talagang
Siksik liglig.
maano lang ang kilo ko nila. Points lang siguro ang magiging ano niya.
Tatlo yan. Nakaabot na yung isa eh.
Hindi. Ito, itong dalawa. Itong dalawa ang ano, aabangan ko yung timbang nila.
Ayan, dalawang magkatabi.
Oo.
Tatlo na sila magkatabi. Ayan oh, tatlo.
Ito. Itong dalawang malaki lang.
Oh, oh, dalawang malaki. Pero ba't totoo? Parang siksik na kayo.
May, pero maiksi lang to.
Mm. Pero parang hindi ano yung kilo niya sa sa dalawang.
Sa dalawa. Hahabol din.
Mm.
Abangan ang timbang ng baboy.
Dahil nang nililinis ko yan, hinihimod ko ang puwet niya. Sabi ko, oh, siksik ah.
O kayo. Hindi kayo kasama.
Ah. Agaan, agaantay din yan. Saburan mo rin yan ng kahit kaunti. Dahil yan pag kumain yung manok, binibigyan ko sila.
Huwag kumain ng manok.
Ang kumain yung baboy, binibigyan ko rin yung manok na yan. Kaya alam nila yan na meron din silang parte.
Kaya naman pala eh.
Uh.
Salok ka.
Meron doon yung nasa ko na dilaw.
Oo, pero nung nakaraan, kumukuha ka pa rin sa kumo.
Mm, kumukuha din ako sa baboy.
Bakit? Tapos nagugulat ka, wala na ulit.
Pero isang ano lang, isang uh, isang ano lang, isang taka lang. Mm. Ganyan katirik guys yung init.
Grabe yung init talaga, sobra. Kaya kailangan may shield. May shield lagi. Dahil walang kasing init.
Mabit nila. Sorry, hindi ako si Amo, kaya wala kayong share. Sa baboy lang. Ah, ubos na. <laughs>
Na, lapitan na yan, oh. Kaya akala nila meron silang share, oh.
Wala, ay share, wala.
Oh.
Baboy lang. Konti pa.
Kaya akala nila may share sila.
Suko na yung isa.
Suko na.
Oo.
Mm.
Tama.
Pag may tubig, babangon yan. Buhusan mo ng tubig.
Pag hindi ka dyan nakabalabas.
Yan, may pandulsi yung aking biik. Dalawang kilo na rin yan. Oh. So, ayan. Ayan na nga, lumapit na siya. Oh, sige. Pag nahuli ka dyan, tanggal yan sa iyong ulo mong yan. <laughs> Oh. Hayaan naman kita. Oh. Ayan na, ayan na. <laughs>
Hoy, sabi mo na. Kumakain ka. Mamaya na na tulog-tulog. Oo, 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 oo.
Oo, takot naman. Takot ka naman palang gawing pandulse. Oh. Eh, dyan sa malaki. Swerte mo at uh, hindi marunong kumain ng manok dyan.
Swerte niya talaga dyan. Hindi talaga siya rin. Oo, bugbugan.
Hmm. Pero pag naapakan ka dyan, sigurado.
Yun lang ang ano niya pag naipa.
Pag naapakan ka dyan, litsiplan ka pa rin dyan.
Talaga hindi oh. Talaga matatag siya.
Hindi umalis.
Hindi, hindi sila.
Uh. Asa?
Nasa ilalim.
Tadadaan!
Ayan.
Ay, ayun, ayun nga. Matatag ka, sige.
Push mo yan. <laughs>
Push mo lang yan para pulutan ka nila. Hmm. Dalawang kilo ka rin naman ah. Pag nakita kita yan, may katulong sila sa'yo. Hmm. Pero pag hindi kita nakita, ayan na, ayan na, ala. Hmm.
Mm.
Oh, may dalawa. Ayan. Talagang kumukuha na ng kawayan, no?
Uh-huh. Kumuha ng partida nila. Hindi kayo binigyan ng partida, no? Yung parte niyo, ano? Oh, ayan na.
Hindi.
May isang nakipagsapalaran. So, kakain muna kami, guys. Ah, gusto niyo sumama? Kakain muna tayo. Alright. So, hilamos muna. Mukhang amoy bake. Ayan. Amoy bake na tayo.
Sila. Dadalhin yung tabo yan.
Ayan na. Ah, di pa ako tapos.
Ano yun?
Uh, sketch bright.
Wala nang gabis ka. Hindi. Alikabok ang mo.
Ah, dali lang. Sige na.
Ano
Uwi ka. Okay.
Nyet.
Ikaw na. Ikaw na magdala ng payong yan. Kala ko yung magwiwiwi ka.
Hindi ako mag-uwi. Nakakabal ng init ko.
Hmm. Tingnan nyo guys. Ayan.
Tumatawag.
Ah, tatawagin natin.
Ha? Ay, five hundred forty-nine. Kompleto na.
Oh, ayan guys. Ganyan lang buhay namin dito. So, tapos ng mga alagang hayop, kami naman. Kami naman ang kakain.